May isang kiluhan na ito. Tirinta na naman. Ayos, mga kapaders. Dito lang pala kayo makakahuli ng kulambutan sa pangalawang dive. Ayos nung pandaradagdag. Sana mayroon pang kasamahan. At para magdagang pa ito, mga kapaders. Gigitikin ko na ito, tatanggalin ko sa pana. At makapaghanap tayo ng panibagong mga pana, mga kapaders. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita pa. Uy, na ito. Lapu-lapu or sibungin, mga kapaders. First class na isda. Yari ka dyan. Mayroon pang isa, mga kapaders, na ito. Barakang Bicol. Buti na lang at maamo. Pagpana ko itong sibungin, hindi lumayas. Papanain ko na ito, mga kapaders. At baka makahalata pa. Bali dalawa, mga kapaders. Parehas lapu-lapu yan. Kaya lang itong sibungin, iba ang presyo. Ito'y 180, yung baraka naman ay 150 ang kilo, mga kapaders. Magandang boro ito aming nalipatan. Ito nirambang ko lang sisidin. Wala ito sa GPS ang aking cellphone, mga kapaders. Sinisid na namin ang baka sakali.